Magandang araw sa aming tagapakinig, lalong-lalo na sa aming guro sa diskurso sa Pilipino, Ginang Pet Amoncio. Ang aming presentasyon ay tungkol sa Pecha Kucha, tungkol sa mga hadlang sa pakikipag-ugnayang interkultural.
Magandang araw po. Ito ang pahayag tungkol sa kahalagahan ng interkultural na pakikipag-ugnayan. Sa presentasyong ito, ipapakita namin kung paano nakakatulong ang tamang komunikasyon sa iba't ibang kultura. Kasama dito ang mga pangalan nina Amelia Aviles, Gillian Napa, at Mark Angelo Amante. Una, ano nga ba ang interkultural na pakikipag-ugnayan? Ito ay ang proseso ng komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga tao mula sa iba't ibang kultura. Ito ay naglalayong mapalalim ang ating ugnayan at pag-unawa sa iba't ibang pananaw at kaugalian. Bakit nga ba mahalaga ang interkultural na pakikipag-ugnayan? Ito ay nagbibigay daan sa mas madaling komunikasyon at nagtataguyod ng respeto at pag-unawa sa pagitan ng magkaibang kultura. Ito ay nagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad sa larangan ng edukasyon, negosyo, at iba pa. Interkultural na pakikipag-ugnayan ay nangangailangan ng pag-unawa at paggalang sa iba't ibang kultura na nagpapahalaga sa kanilang pananaw at karanasan sa pamamagitan ng aktibong pakikinig. Ito ay nagpapatibay ng mga ugnayan sa iba't ibang lahi. Sa presentasyon na ito ay ang globalisasyon. Interkultural na ugnayan ay susi sa pag-unlad ng mga relasyon sa negosyo at pagpapalawak ng kaalaman sa edukasyon. Binubuksan ang pintuan para sa mas malalim na global na kooperasyon at paglago.
Kahalagahan ng interkultural na pakikipag-ugnayan. Nakakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa magkabilang panig at mapigilan ang diskriminasyon sa ibang kultura. Naiiwasan ang tinatawag na culture shock kapag natututunang pahalagahan ang interkultural na pakikipag-ugnayan. Pagpapalawak ng pananaw, paggalang sa pagkakaiba-iba, pagsulong ng ekonomiya. Nagbubukas ng mga bagong pananaw at nagpapalawak sa ating pag-unawa sa mundo. Natututunan natin ang pagpapahalaga at paggalang sa pagkakaiba-iba ng kultura, maaaring magdulot ng mga oportunidad sa larangan ng negosyo at ekonomiya. Mga hadlang sa interkultural na pakikipag-ugnayan. Rasismo, diskriminasyon sa ibang kultura na isang mamamayan. Ang halimbawa nito ay ang pagtingin ng kaanyuan sa isang tao lalo na sa kulay nila. Meron din tayong naririnig na kwento sa isang bansa o kultura kaya naiiba ang ating tingin pag may nakakasalamuha na ibang relihiyon.
Pangalawa, etnosentrismo. Ang tendensyong pangatawanan na mas superior ang sariling kultura kaysa sa iba. Bawat kultura ay nagpapakita ng kani-kanilang pag-uugali na natatanging sa iba. Mahirap maunawaan ang kanilang mga kinasanayan at paniniwala kung ihahambing natin ito sa mas malawak na kulturang kanilang kinabibilangan. Wika. Isa sa paraan para magkaroon ng komunikasyon sa isang individual. Iba't iba ang kinalakihan ng isang tao kaya nagkakaroon ng hadlang sa pagkakaunawa nila. Minsan, parehas ang salita o pagbigkas ng dalawang individual, pero iba ang ibig sabihin ng salita ng ito. Pagpapahusay ng interkultural na pakikipag-ugnayan. Magaling na komunikasyon. Gumamit ng malinaw at magalang na komunikasyon sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. Maging maingat. Gumamit ng simpleng wika kung kinakailangan at maging matyaga sa pag-unawa. Ang mga sangguniang kultura maaaring hindi maisalin ng maayos. Cultural sensitivity. Bumuo ng cultural sensitivity sa pamamagitan ng kamalayan sa mga kaugalian at pagpapahalaga. Igalang ang mga kultural na kasanayan. Iwasang gumawa ng mga pagpapalagay at akma ang inyong pag-uugali upang magpakita ng konsiderasyon para sa iba't ibang kultural na inaasahan. Ikatlong pagpapahusay. Pakikipagkapwa-tao at mahalin ang ibang kultura. Matutong makipagkapwa-tao sa mga may ibang paniniwala at kulturang kinalakihan upang mapaunlad natin ang pakikipagkaibigan sa ibang tao. Matutong mahalin ang mga taong may ibang kultura at paniniwala sa iyo.
Organisasyong pandaigdig at multinasyonal na kumpanya. Maraming kaso kung saan ang organisasyong pandaigdig at multinasyonal na kumpanya ay nagtagumpay sa paglutas ng problema sa komunikasyon sa iba't ibang setting tulad ng digmaan, pamilya, negosasyon, at interreligious conflicts gamit ang interkultural na ugnayan. Negosyo at kalakalan. Sa negosyo, mahalaga ang interkultural na ugnayan sa pagpapangalan ng mga produkto para sa mga multinasyonal na korporasyon upang hindi makasakit ng damdamin ng mga customer sa iba't ibang kultura dahil sa pagkakaiba-iba ng mga wika. Personal na karanasan noong ako ay brand ambassador ng UNICEF nang maipadala kami sa isang malayong lugar. Doon ko natutunan at naranasan ang pakikipag-usap sa iba't ibang lahi na may iba't ibang kultura ngunit may iisang puso sa pagtanggap at pagtulong sa mga nangangailangan. Sa aking pananatili sa naturang lugar, nakilala ko ang mga lokal na residente at nakipag-ugnayan sa kanila. Napaligiran ako ng iba't ibang uri ng kultura at tradisyon na nagbigay sa akin ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa diversidad ng ating mundo.
Sa pamamagitan ng aking pagiging brand ambassador ng UNICEF, natutunan kong mahalin at respetuhin ang bawat kultura at tao. Anuman ang kanilang pinagmulan o paniniwala, ang pagiging bukas ng puso at pagtanggap sa iba't ibang kultura ay isang malaking pagsasanay para sa akin na patuloy kong dala-dala sa aking pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging bahagi ng UNICEF at ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura ay hindi lamang nagbigay sa akin ng mga bagong kaalaman at karanasan, kundi higit sa lahat ito'y nagbigay sa akin ng pagkakataon na maglingkod at magmahal sa kapwa, anuman ang kanilang pinagmulan. Ito ay isang malaking bahagi ng aking pagkatao na aking dala.